Sunburn sa panel ng Honda Click 125i, paano ko nga ba inayos? Para malaman nyo, panoorin nyo hanggang dulo. Pero bago natin simulan yan, ito nga pala yung ginagamit kong tools sa pagdi-DIY ko. Napakaganda nitong gamitin kasi unang-una, kasyang-kasya sa compartment ng motor ko, lalo na kapag naka Honda Click kayo. Kaya kung gusto ninyo nito, ilalagay ko na lang ang link sa comment section. So simulan na natin. Ang babaklasin nyo nga lang dito ay itong sa may top cover at sa may handle cover. Hindi ko na naipakita sa inyo yung step by step na pag-disassemble, pero marami sa YouTube, search lang kayo. Pagkatapos nyo matanggal ang panel, tanggalin nyo naman itong tornilyo sa may harap at sa likod. Sunod na gawin ay tanggalin itong motherboard. Nakuha na natin itong salamin ng panel. Ang kailangan nyo na lang po tanggalin dyan ay itong kulay silver sa likod. Polarizer film po yan kung tawagin. Yan po ang papalitan natin dahil yan lang din ang nakakaroon ng sunburn. Make sure lang din pala na maalis nyo itong parang second coating ng salamin. May bakat pa po kasi ng pagka-sunburn. Tas yung natirang adhesive, tiyagain nyo hanggang sa matanggal. Ginamitan ko lang yan ng maliit na kutsilyo tas basahin nyo ng kaunti. Huwag po kayo mag-alala, hindi magagasgas yan dahil clear lens yan. Tas pinunasan ko lang yan ng cotton. So ito na nga yung bagong polarizer film na ikakabit natin. Sa online ko lang din to nabili. Nasa 300 plus din. Dalawa na yan kaya may extra pa kayo in case magka-problema ulit sa panel nyo. Na, tama nga 2, 3, 2, 1. Boom!
Wow!
Yan, bumalik na sa dati. Malinaw na malinaw na. So ayos na, okay na. Yan, kitang-kita na. Wala nang ano ngayon. So, good job.
Very good.
Galing.